Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ay mapusok ngunit may layunin. Hindi natatakot magsimula, at palaging handang sumabak sa laban basta't alam ang tama. Sa larangan ng relasyon, nagpapakita ng tapang sa pag-amin ng nararamdaman ngunit marunong ding gumalang sa hangganan ng iba. Sa trabaho, madalas ang inisyatiba ay galing sa kanya, ngunit kailangang tandaan na hindi lahat ay dapat agad sugurin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ay panatag ngunit matatag ang loob. Maingat sa bawat kilos, lalo na sa usaping may kinalaman sa pera at seguridad. Marunong pahalagahan ang ginhawa at kaginhawaan, ngunit hindi rin madamo sa pagtulong kapag may nangangailangan. Sa tahanan, gusto ng katahimikan at simpleng kasiyahan. Sa relasyon, hindi agad sumusuko, mas pinipili ang katahimikan kaysa pakikipagtalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ay mapagmasid at may likas na talino sa pakikipag-usap. Maraming ideyang gumugulo sa isipan, kaya't kailangang piliin kung alin ang dapat sundan. Sa usaping panlipunan, madali kang makahalubilo, ngunit tandaan na hindi lahat ng ngiti ay totoo. Sa trabaho, ang mabilis na isipan ay dapat sabayan ng malinaw ng layunin. Sa relasyon, kailangang pagtuunan ng pansin ang paglalim, hindi lang ang kaliwan. At tandaan, ang ihip ng hangin ay mabilis magbago, kaya't huwag hayaang matangay ng pansamantalang saya ang matagal na kapayapaan. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ay mapagkalinga at may pusong bukas sa pakikinig.
Ang damdamin mo'y tila tubig, na malalim at maalon kapag may gumambala. Sa tahanan, ikaw ang unang tumutugon sa pangangailangan ng pamilya. Sa trabaho, ginagampanan ang tungkulin ng may malasakit, pero kailangang alagaan din ang sariling lakas. Sa pag-ibig, tahimik ngunit tapat, kaya't huwag ipilit ang sarili sa taong hindi marunong magmahal ng pabalik. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ay likas ang karisma at liderato. Marunong humawak ng atensyon, ngunit kailangang tiyakin na ito'y may saysay at layunin. Sa trabaho, hindi natatakot magsalita at humakbang una, pero tandaan na minsan ang lakas ng loob ay kailangang sabayan ng pakikinig. Sa loob ng pamilya, gusto ng paggalang at pagkilala, ngunit hindi rin dapat kalimutan ang halaga ng kababaang loob. Sa pag-ibig, mapusok at maalab, ngunit kapag nasaktan, matagal bago muling magtiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ay masinop at mapagtuon sa detalye. Mahilig magplano at ayaw sa kalituhan, kaya't laging may listahan bago kumilos. Sa trabaho, hindi pinapalampas ang maliliit na pagkukulang, ngunit dapat tandaan na hindi lahat ay perpekto. Sa tahanan, gusto ng kaayusan at kapanatagan, ngunit huwag ding kalimutang magpahinga. Sa usaping pag-ibig, maingat pumili ng kakampi sa puso, at hindi agad nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling paraan ng pag-aayos, minsan, ang gulo ay kailangan upang matuklasan ang mas tamang daan. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra ang pagbibigay halaga sa pagkakapantay-pantay sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa trabaho, ikaw ang tagapamagitan sa mga hindi nagkakasundo, at likas ang kakayahan mong makinig ng walang paghusga. Sa tahanan, sinusubukan mong bigyan ng sapat na panahon ang bawat miyembro ng pamilya upang madama nila ang pagmamahal mo. Sa sarili, pinipili mong tahimik na magmuni-muni sa mga bagay na dapat pang pagbutihin. Sa usapin ng damdamin, ayaw mong pinipilit, gusto mo'y kusa, bukal sa loob, at may respeto.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio, ang pagiging mapanlikha sa gitna ng katahimikan. Hindi mo ipinapakita ang lahat ng iyong plano, ngunit kapag kumilos ka, malalim at matindi. Sa trabaho, tahimik kang gumagawa ngunit kapansin-pansin ang resulta. Sa tahanan, mas gusto mong obserbahan muna ang sitwasyon bago magsalita, at kapag nagbitaw ka ng salita, ito'y may bigat at layunin. Sa usaping puso, pinipili mong protektahan ang damdamin ng sarili at ng mahal mo, kahit hindi ka laging nauunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius, ang pagiging bukas palad sa payo at kaalaman. May matibay kang paniniwala na ang karanasan ay pinakamabisang guro, kaya't ibinabahagi mo ito sa mga nangangailangan. Sa trabaho, hindi ka natatakot magtanong o magbigay ng suhestyon. Sa tahanan, ikaw ang tagahatid ng saya at bagong pananaw sa gitna ng problema. Sa pakikitungo sa kapwa, mas pinipili mong maging positibo kaysa mainitan ang ulo. Sa puso, tapat ngunit nangangailangan ng espasyo upang lumago bilang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn, ang pagiging responsable sa lahat ng antas ng buhay. Sa trabaho, inuuna mong tapusin ang mahahalagang bagay bago ang pansariling kaginhawaan. Sa tahanan, ikaw ang pinagmumula ng praktikal na payo at konkretong solusyon sa mga alalahanin. Hindi mo ikinakahiya ang pagiging seryoso, dahil alam mong doon nagmumula ang tunay na tagumpay. Sa damdamin, hindi ka pala emosyon ngunit ang pagmamahal mo'y matibay at pangmatagalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging bukas sa kakaiba at bagong kaalaman. Mabilis ang iyong isipan, kaya't marami kang naiisip na ideya, lalo na sa pag-aayos ng problema. Sa trabaho, ikaw ang nagpapakilala ng bago, hindi ka takot sumubok ng mga makabago at di karaniwang paraan. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang kalayaan ng bawat isa, kaya't hindi ka mapanghimasok. Sa pakikitungo sa iba, malawak ang pangunawa mo sa mga personalidad. Sa puso, tapat ka kung naiintindihan ka ng lubos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang pagkakaroon ng malalim na pakikiramay sa kapwa. Madali mong nararamdaman ang emosyon ng iba, kaya't natural sa'yo ang mag-alaga, makinig, at dumamay. Sa trabaho, kahit tahimik ka, nag-iiwan ka ng malaking ambag dahil sa malasakit. Sa tahanan, ikaw ang una sa pag-aalaga sa may sakit o sa may problema. Mahalaga sa iyo ang katahimikan at panalangin, at may paniniwala kang ang bawat galaw ng kalikasan ay may mensahe. Sa pag-ibig, simple pero tapat ang damdamin mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.